Hi guys! So for today's video, nandito nga kami ng kapatid ko dahil nga naisipan namin maglinis dito sa bahay namin kasi sobrang gulo naman na talaga ng bahay namin, no? Kailangan na talagang linisin. So let's go na, maglilinis na tayo kasama ang aking kapatid na si Yes, tama.
Jillian.
So ayun guys, nandito muna kami sa salas namin para dito maglinis. Pero dito ang aking kapatid dahil mag-aayos siya dito, tapos ako naman doon ako sa lamesa. So let's go na. Kilos na.
Nagsimula na nga kami maglinis dito ng kapatid ko para naman hindi kami magabihan sa paglilinis. Inuna nga muna namin ayusin tong treadmill para naman hindi ito sagabal sa paglilinis namin. Nung matapos nga naming mailigpit yung treadmill, syempre balik na naman tayo sa paglilinis.
Pero ngayon sa may lamesa natin kasi ang gulo din dito, so kailangan din natin linisin.
Sinimulan ko na nga rin po pala itong linisan nitong lamesa namin. Medyo binilis-bilisan ko nga po pala sa mga part na to dahil nga marami pa nga akong gagawin dito sa bahay. Hindi ko nga rin talaga alam kung ano ba talagang pumasok sa isipan ko kung bakit nga ang gusto ko ngayon ay maglinis naman. Na-boring nga kasi talaga ako kaka-cellphone kaya nga naisipan ko na nga lang talaga ang maglinis para nga ma-exercise naman din ang katawan ko kahit papaano. Para hindi lang mata ang nag-exercise kapag nagse-cellphone, pati katawan din sa paglilinis. Gusto ko nga minsan na magpalinis lang ako online kaso nga ang layo nga dito sa amin kaya nga hindi aabot yung mga palinisan online. Nung pagkatapos ko nga po palang linisan itong lamesa namin, syempre binalik ko na nga po pala ang mga kagamitan.
So ayun na nga yung kinalabasan ng ating lamesa, o di ba? Ayun na guys, luminis na siya compare kanina, tsaka mas lalo siyang umayos. Ayan, compare nyo na lang sa kanina. So guys, next naman tayo dito sa aming ano, kasi ang gulo-gulo dito guys, ang dami mga bag, kaya aayusin.
So kung narinig nyo nga yung sinabi ko guys, nandito na nga tayo sa pangalawa nating lilinisin. Bale, makalat nga po pala dito kaya nga kailangan din natin tong linisin. Syempre, para makita nyo rin na may ambag din ang kapatid ko dito dahil nga sinama ko nga talaga siya sa paglilinis naming dalawa. Sinama ko nga siya para nga hindi nga talaga boring yung paglilinis ko dito at para may kausap nga rin talaga ako. Buti nga at pumayag naman ang aking kapatid na sumama sa akin sa paglilinis ng bahay. Dahil nga siya pa lang ay bata, hindi niya nga alam ang kanyang ginagawa dito kaya nga tinuturuan ko nga lang talaga siya. Huwag niyo na nga lang talaga guys pansinin yung table na pabangking. Diyos ko, konting-konti na nga lang talaga ay magko-collapse na rin to. Hindi talaga yan totally na pabangking dahil nga nai-straight din yan. Kaso nga lang, eh masyado nga ata mabigat yung dala-dala kaya nga nagbangking siya. Balik naman tayo ulit dito guys at nililinisan ko. Patapos na nga ako dito sa nililinisan kong to guys. Konting ayos-ayos lang eh okay na rin yan. Hindi nga ako dito na kontento at gusto ko nga kayong pakitaan ng mga baton-baton style ko. Oh, hindi nyo yan kaya mga Auntie Marie dahil nga nagmana talaga ako sa aking nanay. At eto na nga po pala guys yung kinalabasan ng nilinis ko. Hindi ko alam kung may nagbago nga ba o wala, pero may magbago yan, promise.
Guys, hindi ako nakontento kaya nga nilipat-lipat ko na naman ang mga bagay-bagay. Ayan. Nilipat ko na naman sila. So, ayan, maglilipat pa tayo dahil hindi pa tayo tapos.
Marami pang kalat. Let's go. Itutuloy na natin.
Nandito na nga po pala tayo, guys, sa pangatlo kong lilinisin. Ito nga table na to, guys, eh puro mga wine lang ang nakalagay dyan. Pero huwag nyo namang isipin, guys, na akong uminom lahat ng yan. Naka-display lang yan dyan, guys. Hindi ko na nga lang din talaga pinalagpas to mga wine mismo niya kasi nga sobrang maalikabok na nga talaga, kaya nga kailangan ko na rin punasan. Salit-salitan nga po pala kami dito, guys, sa pagbibideo habang naglilinis para naman makita nyo talaga kaming dalawa na may ambag. Bale, ito nga po palang kapatid ko, eh naisipan nga po palang dito sa sapatusan naman maglinis. Sinabi ko nga dito sa kapatid ko na wala naman masyadong lilinisin dito sa sapatusan, pero pinilit niya pa rin ako, kaya nga hinayaan ko na at pinaglinis ko na lang siya. Kung hindi ko nga talaga pinanood tong video na to, guys, hindi ko nga talaga malalaman na wala nga talagang ginagawa yung kapatid ko dito. Tamang ayos-ayos nga lang talaga siya kahit wala nga talaga siyang ginagawa at inaayos. Tapos kada titingin ako sa kanya, eh, talaga naman nagpapanggap pa siya na kunyari eh marami siyang ginagawa. At sinabi ko nga sa kanya na dito na nga lang siya maglinis sa tabi ng sapatusan din. Nanggigigil na nga talaga ako dito sa kapatid ko eh. Nakikita ko nga talaga yung mga pinagagagawa niya dito. Ay nako, nilalaro niya nga ang paglilinis. Kaya pala walang natapos. Pero in fairness, inayos niya naman yung mga bag dyan. Tinangka niya nga itong linisin kaso nga nagpatulong siya sa akin. Eh ako nga, ang dami kong ginagawa. Kaya nga sinabi ko sa kanya na wag na lang natin yan linisin dahil nga magugulo din lang yan. Isulay. Nung pagkatapos ko nga po palang magwalis, syempre dinakot ko na nga lahat ng kalat dito. Yung mga malalaking kalat na nga lang talaga yung dinakot ko dito at nilagay ko sa plastic kasi nga yung mga maliliit na kalat eh iwawalis ko na lang palabas. Sa mga part nga na to, guys, tuwang-tuwa nga talaga ako dahil nga nakikita ko na yung bahay, ang linis na nga kumpara kanina. Eto na nga po pala, guys, yung resulta ng paglinis namin dito sa bahay. Hindi ko nga alam kung may nagbago, pero nga nagbago nga talaga yan dahil nga sobrang kalat nga yan kanina. Sana nga eh nararamdaman nyo nga yung nararamdaman ko nga yan dahil ang laking ginhawa nga talaga sa mata ko na nakikita nga na ang linis na nga ng bahay. Tuwang-tuwa nga talaga kami dito ng kapatid ko dahil nga nagtulungan kami para nga malinisan itong bahay. Basta, mga Auntie Marie, ang linis na ng bahay ngayon.
So, dahil tapos na naming ano, maglinis ng aking kapatid, syempre nagutom naman kami. Kaya ito, meron binigay yung aking tita dito na, ayan, hindi ko rin alam kung ano to basta binigay niya. Shoutout nga po pala sa aking tita, si Tita Jonah, ayan. So, ayan, bubuksan ko muna at para makita niyo kung ano ito. Ayan siya, guys, oh. Nakikita niyo ba yan, guys? Parang ano siya, parang ice cream daw siya, sabi ng tita ko na parang chocolate flavors. So, ayan, kuha na tayo. Dahil alam niyo ba, guys, na nagutom talaga kami ng dalawa ng kapatid ko habang naglilinis kami. Kaya, eto lang talagang napapagluwag ng ano namin kasi nagugutom na talaga kami. So, let's go. First bite, one, two, three, go. Sarap. Ayun yung loob niya, guys. Oh, look at that. Sarap. Parang cheese yung loob niya. Kasi, Look at that. Yummy. Tsaka meron pa siyang chocolate on top. This is so yummy.
OA.
Ang galing. Hindi rin siya matigas, guys. Actually, niref ko pa nga siya eh. Sarap. One more bite. So, let's go. Super yummy. Look at that. Yung loob niya, guys, parang yema cake. Ang galing ng ngipin. Sobrang OA naman ng ngipin mo, be. Yung loob niya para siyang, ano, yema cake. Huwag niyo nang pansin yung, ano ko, yung teeth ko. Magtu-toothbrush ako mamaya.
Nagduduling ako.
So, ang pangalan niya pala ay ano, From Edna Cakeland. Number 1 Don Manuel Avenue, Cap Pepe. <laughs> Pepe. Ano? Pepe Subo. <laughs> Hala. Ang ngipin niyo kasi, guys, oh. Ayan, pero wala namang mali. So, babasahin ko. Number 1 Don Manuel Avenue, Cap Pepe Subdivision, Nueva Ecija. Ayan. Sarap niya, guys. <clears throat> Kinampurus.
Kinampara.
Kiringgiri yari yari.
Kilampala.
Siringguru.
Kilampala.
<laughs> So, hindi ko tuloy mabuksan kasi yung tataba ko.
Kilampala.
So, ayan. And samahan mo pa ng
Kuya, alam mo ba kanina, yung isa na lang kasi yung Royal. Eh, bibili pa ako sana ako ng isang Royal kasi nakita ko wala nang Royal. Ay, nakita ko yung Sprite, nag-isa na lang siya. Kaya kinuha ko yung Sprite, tapos yung pagtingin ko nung andyan na ako sa baba, eh, Coke pala yung
<laughs> May kapatid talaga ako slow eater.